Welcome po sa aming Diversified Integrated Organic Vegetable Farm. Ito po ay kasalukuyang inilalaban namin sa aming provincial na kung saan ang title po ay Gulayan sa Bayan Contest. Dito po sa aming paligid, ito po ay may, may area po na two thousand eight hundred ninety-three square meter. Makikita po ang iba't ibang mga pananim, mga gulay na kung saan nandito po ang mga leafy vegetable, mga fruit vegetable, root crops at marami pa pong iba. Mapapansin niyo po ito na ginawa namin diversified dahil nga po halos lahat po ng mga materials dito ay dito rin lang ginaga-, ginagamit. At organic po siya dahil gumagamit po kami ng mga sarili pong, ah, inputs tulad po ng mga concoction na I M O, F F J, F P J, at mga fish amino acid. Gumagamit din po kami rito ng mga yung fish emulsion, meron din po kami mga kuhol na ginigiling at ginagawa po namin kuhol amino acid. At mayroon po kami dito mga alagang bulati na kung saan sila yung nagpo-produce po ng vermicast na ginagawa namin vermiti at ginagamit po namin na pataba sa aming po mga tanim na gulay. At kasama po natin dito ang aming kinatawan po, ang R I C Federation President po ng Bayan ng San Luis, si Ginang Marilyn Molina po. At siya po yung, sila po kasi dito ang naging in charge po sa aming garden. Uh, Ate Marilyn.
Ng, ng R I C. At magandang umaga po sa lahat. Ako po si Marilyn Molina, at President po ng R I C. At ako po ang kanilang naatasang mag-alaga ng aming pang paligsahang garden. At talaga pong ang mga katulong ko po ay ang aking mga kagrupo ng R I C. Andyan po sila sa aking kanan. At sila po ay maghapon kong kasama rito na nagtatanim, naggagamas. At saka po yung pong aming pag-saayos ng garden ay talaga pong napakahirap, pero yun po ay kailangan po namin pagporsigihan para sa karangalan ng barangay at ng bayan at ng aming grupo. At hindi lang po yun, at yun po ay nakakatulong sa aming kam-, pangkabuhayang pang-araw-araw.
Ang Gulayan sa Bayan Contest ay napakalaki po ng pakinabang po, hindi lang po sa kasamahan po ng kababaihan, kundi maging sa komunidad po at dito po sa, sa bayan po ng San Luis. Sapagkat ito pong aming pong ginawa na organic vegetable garden ay magsisilbi pong ehemplo at modelo po para po sa mga magsasaka na nagugulayan sa pagpupromote po ng organikong pamamaraan sa pagsasaka. Ma-, mapapansin niyo po rito na napakarami po namin mga innovation na nasa paligid. Meron po kami mga, dito po sa ating mga, sa floating kubo po natin, meron po mga nakatanim na mga nakahang, na mga containerized ga-, na big vegetable, at meron din po tayo dito floating garden na kung saan nakatanim po yung mga iba't ibang gulay po sa ibabaw po ng tubig. Meron din po kami dito isinet up na, na hydro, ah, aquaponics, aquaponics po, at meron din po sa paligid na aeroponics. Pag aqu-, aquaponics po, yun pong ang kinukuha po niya nutrient galing po sa mga dumi po ng, ng mga tilapia at ng mga gurami po na inilagay namin sa aming polyculture pond. At yun naman po sa air, ah, aeroponics na nakabitin po, ang ginagamit po namin yung vermiti na hinaluan po ng tubig na fifty fifty po yung templada.
Sa, sa kabilang side po naman, meron din po kaming hydroponics na ginawa na kung saan hindi po kami gumamit ng chemical. Ang ginamit po namin na, na nutrient solution doon ay yung vermitirins siya na galing sa dumi ng bulate na ginawa namin siya, na hinaluan din po ng tubig na fifty percent po yung, yung mixture niya. Mapapansin nyo rin po, meron kami ditong gina-, mga nakabitin po ng mga yung sinasabi mga container na kung saan po yung mga, nirecycle po namin yung mga plastic na, na kung saan basura siya sa, sa paligid. Kinolekta po namin iyan at pininturahan ng dilaw at gina-, ginawa po namin pang-attract, pang-akit po siya sa kulisap na kung tawagin po ay yellow sticky trap. Meron din po kami dito mga ginagamit, ginamit na mga gulong, mga container, yung mga Wilkins po, mga yero po na sira. Ginamit po namin ito para po kami makapag-develop po ng isang urban or container garden. Sapagkat may portion po dito sa aming gulayan na, na babato, mabuhangin na hindi gumaganda ang, ang mga tanim. Kaya yun po ang ginawa namin, mag, nag, nag-develop kami ng isang area para po sa containerized garden.
At meron din po kami sa gulayan, andun po sa aming likuran. Meron din po kami doon mga kulay dilaw na bottle para rin po yung mga kulisap ay doon po dumapo at hindi napupunta sa aming mga pananim na gulay. At na, meron din po kami doon na trellis na meron din po mga dilaw. At meron po kami doon mga organic din po na mga pananim. Meron po kami doon sigarilyas, ampa, ampalayang layas. Meron po kami doon na ubi na yung bunga po ang ginagamit. At saka meron din po kaming tugi. Meron din po kami mga patani. At meron din po kami doon na alugbating green. At dito naman po sa aming side po dito ay meron po kaming mga flower po na nakatanim, yung senya po ang pangalan. Tapos andun po ang aming pinag-aanihan ng mga sitaw. Meron din po kaming mga gabi. At meron din po kaming ginawang mushroom, yung pong bolbolyera na tinatawag. Andun po sa kabuti po sa saging.
Kabuting saging.
Yung po nakadalawa po kaming house. At dun po ay maglalagay pa po rin kami ng alaga naming manok. At saka baboy kambing para po pandagdag po namin sa points.
Baboy kambing.
At mer dun po sa aming kwan, hindi pa po kami tapos. Meron po kami dun na ilalagay pang isang pantalon na maong. Ipapapo po namin doon at tataniman po namin ng kamuting bagin. Meron din po kaming mga nakabag na kamuting bagin. Kasama po yun sa mga innovation. Yung mga t-shirt din po, hindi pa po namin natataniman. Yun naman po yung aming mini park. Pwede po doon na kung napapagod, pwede mo nang magpahinga sandali, maupo at namnamin ang paligid. Meron po kami mga vertical garden po dyan. Andyan po yung limang vertical garden. Meron po dyan nakatanim na pechay, mustasa, at saka sa itaas po ay may lettuce. At andun din po ang aming nursery. Andun po yung mga pinatutubo namin na mga buto. Doon po sa ibaba, habang pinapatubo namin, andun po sila. Pagka yung patitigasin na po namin at malapit ang itanim, ililipat po namin doon sa taas para po maigayak na po siya para handa na po siya sa init or sa ulan.
At marami po, yan dyan po may mais kami na itinanim. Tsaka meron din po kami doon vermiculture, at saka may vermicast din po kami dyan. Andun din po yung mga ginawa naming mga vermity at saka po yung imas na tinatawag po na pang-spray po sa aming mga halaman. Meron din po kami ginawang pang-spray sa damo, yun pong yung sukang tuba na may asin. Yun po. At naninilaw po talaga yung aming damo na in-sprayan. At meron po kami patunay dyan na meron po. Hindi po namin talaga ginamas. At saka meron din po kami mga fruit trees na nakapaligid po diyan. At meron din po kami dun sa Craft Museum, andun din po yung mga fruit natin na nakukuha po natin sa bundok, na bihira na po natin makuha. Yun po, pinapangalagaan po namin dyan. At saka meron din po kaming mga medicinal plant, andyan po. At kung, kung ano pa talaga, halimbawa po meron pong nagkaroon sa amin dito ng karamdaman, pwede po kaming kumitil doon ng, um, ng dahon para po mai-first aid po namin sa kanila.
Dagdag pa po namin dito na technology, yung pong pag, paggamit po kami ng mga bunot. Naggigiling po kami ng bunot dito sa farm, yung pong hinihiwalay namin yung coco peat sa coco coir. Ang coco peat po ay ginagawa, ginagamit po namin na punlaan ng mga tanim at ginagamit na pataba po sa mga gulay. At yung mga coco coir naman po, mapapansin niyo po dyan, halos lahat po ng space, meron pong coco coir, yung fiber po ng bunot, na kung saan ginagamit po namin siyang pangkilid. Medyo matagal siyang mabulok, kaya matagal po mapapakinabangan para hindi po tumubo ang damo. Mapanatili po natin yung halumigmig sa lupa para lagi may tubig po yung mga gulay. At the same time po, maiiwasan po natin yung pag-erode, yung pag, pag, pag-erode po ng mga garden, yung pagbagsak niya, pag pagiging po compact, yung magiging mat, madidigpi yung, yung, yung lupa dahil po sa patak ng ulan.
Pag-erode.
Kaya maganda po na gumamit po ng coco coir. At sa paligid po ng plot, nilagyan din po namin ng bunot para naman po hindi rin po gumuho yung pinaka-plot po na tinataniman po ng mga gulay. Isang innovation po yun dito sa aming garden dahil kung mapapansin nyo sa paligid lang itong gulay namin, puro niyog ang makikita dito. Kaya yung pong mga bunot na nakukuha po sa paligid, yun po ang ginagamit namin na pang, pang mulch at pang, pang cover po sa aming mga plot sa gulayan.